Magpupunta. Mga years ako, mga wala. Where you go? Huh? Where you go? Hindi eh, mo kayo wala ako? Eh, siyempre. Happy birthday Ko, dahil birthday ng lola ko at kapatid ko na si Pinky ngayon So magpapagawa tayo ng money bouquet So ayan ang dami natin pinapalit na 50, 100, 500 and 1000 After 1 hour and 30 minutes So kinuha na natin yung money bouquet ni Mamang Ayan sana matuwa ka sa regalo kong to Sorry kung ipaprank muna kita I love you Mamang and Pinky Magbubukod muna ako Kasi baka may work na ako sa ibang lugar Pero 2 years yun O Mag-abroad ka siguro. Hindi, hindi ako mag-abroad. Ayoko na. Ano ba? Ah, huwag na. Madaiya ka. Hindi <laughs> na rin ako uuwi. Hindi ka, na... <laughs> ka na rin. Hindi <laughs> <laughs> ka na rin <laughs> Bakit? Ahaway na ko ng away ng mami mo. Alam mo eh. Parang itong awan o awan mga sexy ka oh. Papatay na ko ah. sa trabaho niyan. Madalulungkot ka. <laughs> ha? Ikaw lang kasandalan ko eh. Wala na magbibigay. Wala na magbibigay. Wala na magbibigay. At sikat talaga dito ko. Parang ganit hindi hako nung araw. Ayun, ginawa ko na yung money bukay at yung cake kasama si mami. Happy birthday! sobrang mahal na mahal kita at hindi kita iiwan at ako yung mag-aalaga sa'yo pag hindi mo na kaya. Yay! Yay! Happy yeah. birthday! Yung uh, lang, ma'am. lang yun, ma! Prank lang yun, hindi kita iiwan. <laughs> Alam mo, mahal na mahal kita, eh. Prank lang yun. Oh, tobe! Alisa lang, bakit? Pabatayin siya rin kami. Yan, ang pinilihan. Hey. Thank you so much, ma'am, sa ano sa pag-alaga uh, sa amin, sa sakripisyo sa amin, lalo na sa akin. So, lagi niya ako tinitimplahan ng kape. Thank you so much. I love you. Basta gusto ko lang healthy ka lagi. I love you so much. Happy birthday, ma'am. May pambaon ka naman. Pambaon na. Pape, may pambaon ka. na. Sobrang saya. Kaya ako. Akala ko kasi dalawang taon ka mawawala. Sabi mo, ayoko. Prank lang yun, ma'am. Prank ha? kasi lang? may surprise. Saan yeah. Lang, ma iyak ka. Na, pag na, like ikaw nawala, iyak daw siya ako mawala, hindi. Sabi <laughs> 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 ko, sabi ko, pag ako nawala, ah, ko niya. Eh, dami. Talaga. Salamat yes. at ikaw ang binigay sa akin. Yes. <laughs> Sobra <laughs> so, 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 talaga. At hindi ko na, <laughs> na, na kung ano pang sasabihin ko. Thank That you, sweet. Good, with, good health. Oo, so, okay. Happy birthday, ma! Am. Happy birthday! Ingat! Happy birthday! Sa akin, sa kanap! pag Happy birthday ko! Salamat! Ito sa akin! Ay, cake! Eto, oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. May oh. money cake, cake, cake to. Nasa loob yung pera yun. mo to. Puro, ano, pag binunot. Akala mo talaga alis ako. Oh. Basta ang wish ko, lagi ka malakas. Yay. Yay, Baka tanos nyo ah. muna yan ha, huwag muna sa ano saan nyo na yung buksan. Pagka... Um, Pagdating! Pag Pagdating nyo! Kukuni ni Tayo ito! <laughs> Ay, lagay mo <mula> <laughs> na sa babong ng kama. Pag uwi mo nga, tata ng dagat. <laughs> Yeay! So, tat Happy you birthday! You so Sweet! Maraming salamat, Apo. O, oh, ba't naiiyak iyak na naman? We... Naiiyak ako sa tuwa. Na Happy birthday to you! Yay. tayo mga kasitilods ko. Thank you for watching. Bye!